Guys, huwag yung skip tong video na to. Importante lang. Sana i-share nyo tong video na to. Yun lang, malaking tulong na sa akin. Yun nga, di bali sa mga nakita nyo naman na nag-upload ako kahit ako nabigla na yun nga, si Ermat, yung aking nanay na ospital at galing nga akong trabaho pa uwi, nakatanggap nga ako ng text na nabigla ako na nandun sa ospital. Di, yun lang, sana sa pray, isama nyo sa pray yung nanay ko syempre, tapos hihingi lang din talaga ako ng tulong na kahit small amount lang sa may mga mabubuting puso dyan. Alam natin content creator tayo pero nagsisimula pa lang din naman tayo. Alam at aminado kung wala pang kita talaga tong video na ginagawa natin. Bilang sa mga followers ko, humihingi ako ng suporta nyo, ng support nyo, kahit sa share lang. Alam kong may mga iba kayong mga idolo o mga page na medyo sikat dyan o famous na alam natin kumikita o nagbibigay ng tulong. Kung mapanood nyo tong video na to or ito na mismong yung followers ko, sana kahit sa pag-share lang, pag-share nitong video na to, i-mention nyo lang siya kung sino yung mga idolo nyo na content creator, vlogger na alam nyo may mabubuting puso. Yun, humihingi lang ako ng konting, kahit small amount lang, makatulong lang sa, ayun nga, sa hospital kasi nga, biglaan, nagkabiglaan din talaga. Talagang yung pagka tinamaan ka ng talagang pagka sinubok ka talaga ni God, ayun, talagang minsan sunod-sunod talagang mabibigla ka talaga. Yun nga, napapunta nga ako sa hospital at nandun yung nanay ko. Di bali pagpunta ko nga doon is nakatubo na siya. Sa ngayon kasi hindi pa alam yung findings eh. Hindi pa namin alam. May mga lab na, may mga binigay yung doktor na laboratory na kailangan i-test. Siyempre may amount eh, wala nga kaming kapit na pera talaga, nagkabiglaan lang. Kabiglaan talaga. Di bali, yung findings hindi pa talaga namin alam. Kailangan ng mga lab, syempre pagbili ng mga gamot. Although nasa public siya, nasa PCGH nga siya ngayon, sa Pasig City General Hospital. Public siya pero kasi syempre may mga gamot na bibilin, di ba? Tapos yung may mga lab, mga ganun, mga laboratory na kailangan sa labas na talagang may pera. Ayun, kahit small amount lang guys, sa mga solid followers ko, humihingi ako ng suporta nyo, ng tulong nyo. Kahit hindi na alam kong iba wala rin o makakaramihan wala. Pero alam kong may mga pinapanood din kayong mga content creator o mga vloggers na alam nyo na, na kumikita na, na mahilig tumulong o may mabuting puso, yon, kahit sa pag-share lang nitong video na to at i-mention nyo siya o i-tag nyo siya, baka sakali, 'di ba, mabigyan tayo ng konting tulong, 'di ba, suporta bilang kapwa content creator din. Alam naman natin tayo nagsisimula pa, wala pa talaga, as in zero pa tayo. Kaya sana yun lang. At sa mga followers ko, nakita nyo naman yung post ko na nabigla rin kayo na may post akong ganon, na si Ermat, yung nanay ko nga nasa hospital. So ano nangyari, ganto ganyan. Kahit ako nabigla din, pero hanggang sa ngayon, yun, wala akong tulog simula July 27 ngayon, di bali July 26. Pag out ko ng trabaho is, ano siya, dumaretso na ako doon. Tapos, ngayon lang ako umuwi, ngayong umaga. Halos wala pa talagang tulog, walang tulog. Kasi nga, kailangan siyang, ano siya, nakatubo siya. So, may kailangan bilhin na tubing, wala kaming mahanap. May presyo pero kulang nga yung dala namin pera. So, may manual siyang pump, kumbaga sa oxygen, minamanual, yan, minamanual ko siya. Para ayun kasi yung advice ng doktor, kailangan mo siyang i-manual na i-pump. So yun, nagpapalitan na lang kami ng magkakapatid doon habang wala pa yung tubing. Tapos may mga lab nga na laboratory test na kailangan siyang i-test. So pag may pera ng araw, eh, sabihin para makuha ng dugo tapos makapag-laboratory sa labas. Doon, kumbaga parang inaalam pa rin nung mga doktor kung ano ba yung nangyari kasi nga bigla siyang hinimatay, kinapos yung hininga niya. Ayun, kaya sinugod nung mga ate ko sa ospital, nalaman ko lang din nung pag-uwi ko. Ayun lang, sa mga solid supporter natin, sa mga followers natin, alam kong alam nyo yung journey ng nangyari sa atin, di ba? After nung kay Mayora, syempre, tapos ito yon sa nanay ko. Di, syempre, konting, kahit alam kong wala man kayo maibigay, kahit yung pray lang, guys, yung pray, malaking bagay sa akin yon. At pag-share ng video na to, na sana makarating din sa may mabuting puso na kahit small amount lang, guys. Yun lang. Ilalagay ko na lang sa caption ko yung GCash number ko. So, ayun. Marvin, ayun, mismong pangalan ko talaga doon na Marvin Maurillo nakalagay talaga. Yun lang, guys. Sana, yun, patuloy nyo rin sanang ipagdasal yung maging magaling, maging patuloy nyo ipagdasal yung tuluyan na paggaling o maging magaling agad yung nanay ko, makarecover agad. At ganun din sa patuloy na paggaling ni Mayora o nung aking asawa. Yun lang. Sana pag-pray nyo, guys. Kahit sa pray, yun, napakalaking tulong nun. Yun lang, guys. Sana pa-share nitong video na to, guys. Salamat.